Mga ka init na init na ba kayo? E bakit hindi subukan ang isang higanting aircon sa bahagi ng BGC sa Tagig? O kaya naman ang pool sa isang resort na nilalagyan ng yellow. Yan at iba pa sa report ni Bian Manalo, Rise and Shine Bian. Natuwa at ikinamangha ng marami ang bus stop na ito sa First Avenue Corner 31st Street sa BGC Tagig City. Paano ba naman kasi Kapag tumingala ka, nakapatong dito ang isang higanting aircon. Napakana ng isang aircon manufacturer. At kapag sumilong ka, ay, ang lamig naman talaga. Kaya naman si Mariano, na mula Kawit, Cavite, at naghatid ng kanyang katrabaho, sumilong muna para magpalamig sa giant aircon. ng kasi hindi magantay. Sobrang init ngayon eh. Uh, Naka... Buti ka nilagay nila eh. Para hindi ano sa mga nagantay ng bus. Ah, uh, maraming salamat po sa naglagay nitong aircon. Nakabawas uh, po ng init construction worker na si Fernando, dumaan muna sa higanting aircon bago umuwi ng probinsya. Hindi kagaya dati na napakainit. Ngayon malamig-lamig na po. Thank you so much po. At least uh, maraming tool para malaking tulong po sa mga computers. ko. nag Nagagabang ng sakyan at nap napakainit. Biro tuloy ng ilang netizen. Naku, baka ang laki ng electric bill nito. Ngayong matindi ang init ng panahon, kanya-kanyang deskarte ang ilan nating kababayan. Beat the heat, ika nga. Kaya naman patok ngayon ang halo-halo at ice scramble. Hindi mawawala ang sama lamig at ang nauusong dragon fruit juice, pamatid uhaw na nutritious pa. Paandar naman ng isang resort na ito sa Bulacan na punong-puno ng tao ang swimming pool. Isa-isang hinulog ang mga bloke ng yelo. Sari-saring gimmick at epektibong paraan upang maibsan ang matinding init na nararanasan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.